Okay mga kaibigan, still Rodel's TV.
At Las Swerte TV.
Okay, andito pa rin po kami sa Intramuros, ano, dito sa General Luna at going po, bababayin po namin yung Muralla Street, ano. Dito pa rin po sa aming content na pabor ka ba o hindi na ibalik ang war on drugs. And bro, pasok!
At sa patuloy niyong pagsuporta sa Rodel's TV at Las Swerte TV, at kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Ano po? At don't forget to like, share at pakisubscribe na rin po ang mga channel namin.
Okay, diretso na po tayo sa
video!
Sir, mawalang galang na po. Konting ano lang po, interview lang po.
Oh, sige po.
Oo.
Yes, one word lang, sir.
Pabor po ba kayo? Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Sa Pilipinas.
Okay, ikaw ate, pabor ka ba?
Kayo naman, ma'am.
Ikaw ate, pabor ka ba?
Pabor o hindi lang?
Ha?
Yun lang.
Pabor ka po ba?
Ah, pabor lang si ma'am.
Okay, thank you sir. Thank you sir.
Pabor lang si ma'am.
Ito sir, pagka ano, may ano kayo, may time ito.
Dapat eh, hindi yan. Thank you po, sir, ha, sa time.
Sige, sige.
Tara, bro.
Ito, mga estudyante po, walang mawalang galang na po. Simpleng ko tanong lang po, pabor po ba kayo?
5 seconds.
Pabor po ba kayo na ibalik yung war on drugs dito sa atin kasi nagsipagbalikan na daw? Okay po, okay. Thank you.
One word lang yun eh.
Kuya, mawalang galang na. Tanong lang po, pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Sa Pilipinas.
Yes.
Okay, bakit naman po sir?
Pabor ka po.
Because as a nurse, I have observed na mas maraming namamatay na hindi naman mga inosente.
So, pabor ka, sir.
Okay po sir. Thank you po sir. Sir, pakisili po.
Okay, sir, ha. Sir, sir.
Okay. Assalamualaikum. Opo. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs? Okay. Sir, simpleng tanong lang po.
Basta one word lang, sir.
Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Sa Pilipinas o hindi? Pabor o hindi lang naman? Pabor. Pabor, okay, sir.
Okay, thank you sir.
Sige po, appreciate, sir.
Sir, pakisilip.
Ingat po kayo, sir.
Thank you, thank you. Ito. Okay, rapido po ito. Rapido uncut po ito. No? Dire-diretso kami. Sir, mawalang galang na. Pabor ka ba na ibalik ang war on drugs?
Sir, sir. War on drugs. Pabor o hindi?
Pabor ka ba?
Hindi po.
Hindi, bakit naman?
Kasi po marami na po ang nabibiktima sa panahon po natin ngayon, kaya kailangan na pong masugpo ito ngayon.
Okay, thank you.
So, hindi mo na ibabalik.
So ano, hindi ka pabor?
Hindi po.
Okay, thank you sir ha. Okay.
Yung mga nag-drugs dyan, pabor, hindi na si Kuya pabor. Drugs na kayo, drugs yan.
Okay, di tayo bro. Ito na po ha, mga kaibigan, mga viewers ha. Talagang lalakad kami. Ito. Sir, ma'am, isang tanong lang po, one word lang po. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs? Kasi naglipanan na naman daw, bumalik na naman daw.
Pabor o hindi?
Depende po. So since depende na po yun sa political climate. So I think pabor pa ako.
Okay, sige.
Pabor, okay, sir.
Sir.
Appreciate, sir, ha.
Thank you po.
Salamat, sir. Ito pa yung channel. Salamat, sir, ha.
Ayaw man sir.
Ma'am, okay lang po ba? Tanong, isang tanong lang po. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Pabor o hindi?
Okay, sir.
Pabor, pabor.
Pabor si kuya. Kayo ma'am.
Okay. Ikaw, ma'am.
Pabor din po si ma'am.
Pabor.
Okay.
Okay, bro. Pabor din.
Thank you, thank you.
Sige po, ma'am.
Okay. Sir, pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs? Okay, sir.
Pabor din.
Thank you, thank you.
Sige sir ah.
Okay.
Mr. Chair.
Okay. Ito, sir. Ito, sir. Ito, sir. Okay. Kuya, isang tanong lang po. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
War on drugs.
Oo, dahil naglipanan na naman daw, bumalik na naman daw.
Pabor lang po, hindi, kuya.
Ay sige, pabor. Kung ano.
<laughs> Okay, sir.
Sige po.
Paki-ano lang, sir. Pagka ano, may time po kayo. Oo. Sir, tanong lang. Simple lang. Pabor ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Opo.
Okay.
Pabor, pabor.
Bakit naman, sir? Bakit naman, sir?
Para po mawala yung mga kriminal, yung mga kumonti po yung gumagawa ng kasalanan.
Oo. Oo. Okay. Thank you, sir. Thank you.
Salamat sir ha, sa time sir ha.
Sir, isang tanong lang. Mawalang galang na. Pabor ka ba?
Just one word.
Pabor ka ba na ibalik ang war on drugs?
Oo, sir.
Okay. Thank you, thank you, thank you.
Pabor, pabor. Ito, tatlo.
Eto, tatlo.
Ito po, thumbs up.
Eto, sir, mga ano, mawalang galang na, ano.
Just one word lang po, ma'am, sir.
One word lang po.
Good afternoon po.
Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
5 seconds lang.
Kasi naglipanan na naman daw eh.
Just one word. Pabor o hindi?
Basta nagmamadali po kami.
Ah, ikaw, ma'am.
Sabi mo na pabor o hindi lang. Ah, hindi, hindi.
Okay, thank you, thank you.
Hindi po.
Ito, dito tayo, bro.
Sila,
Okay. Ma'am, isa lang po. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs? Sir?
ayaw, ayaw.
Okay, ayaw.
Bro, bro, napaka...
Kuya, mawalang galang na. Kung kayo po ang tatanungin, pabor ba kayo na ibalik ang war on drugs? Okay, thank you.
Pabor.
Kuya, silipin mo.
Sige po, kuya, sa
Oo. Mawalang galang na po, mawalang galang na. Ako po si Rodel's TV. Isang tanong lang po, sir.
Sorry TV.
Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
O hindi?
Hindi.
Ah, hindi.
Okay, sir.
Ayaw ni kuya. Kayo po, hindi rin kayo.
Thank you, sir. Ikaw, kuya. Pabor po ba?
Hindi rin.
Hindi rin. Kuya, pabor ka ba na ibalik ang war on drugs?
Pabor ba kayo dyan, kuya? Ibalik sa Tokhang Pilipinas?
Oo.
Hindi ah, hindi bawal.
Hindi. Okay, kuya.
May due process tayo para
Due process daw eh.
Oo. Hindi, ibabalik lang naman po. Hindi pa huhusgahan. Ibabalik pa lang.
kahit na sir.
Maraming paraan, hindi pwedeng ganyan.
Pwede naman tayong
Okay po ah.
Kasi buhay mo inaano yan.
ang involved sa drugs, dapat yung tinitira yung ulo, hindi yung mga user.
Oh, galing mo, boy.
Oo.
Kung gusto nyo ng pagbabago,
Ibalik o hindi?
Sa akin, dapat walang drugs.
Oo.
Pero pabor kayong ibalik yung war on drugs?
O hindi dapat.
Oo, hindi. Kasi marami.
Hindi na. Siguro, mga tinitira siguro, ano,
Hindi na. Oo.
Higher.
higher position.
tama.
Oo. Thank you, sir. Thank you.
Parang hindi naman masusugpo yan dahil pera kasi yan eh.
Oo,
Oo.
Negosyo yan.
cancerous na yan.
Negosyo yan.
Pagka binalik kasi yung war on drug, di may killing squad na tinatawag sila.
Parang masusugpo yan kung
Hindi po, kasi kung ibabalik naman po yan, di ba, kay Digong po nagkaroon ng war on drugs.
Merong may killer. Eh, yung nakaraan pala.
Ngayon, kay PBBM ito kasi siya ang gobyerno ngayon.
Eh, yung dati merong ano eh.
So, ang tanong na namin kung ibabalik yan, siyempre ang magbabalik nga niyan si PBBM.
Yan.
Oh, yung nakaraan eh, puro
Mm.
Pero as if naman babalik, parang hindi.
pagpatay.
Oo.
Oh, puro pagpatay ang nangyari.
Dahil nung nakaraan kasi
Oo.
Eh, minsan merong ano, pinapatay na ito.
gusto ng mga tao, ngayon hindi na.
Kasi sir, napakasimple lang po ah.
Oh, sige sir.
Napakasagrado ng buhay.
Okay.
Oo.
Lahat ng tao nagkakamali.
Oo.
So kung yung isang tao na user na umabot sa ganon, dapat siyang i-rehabilitate, hindi patayin.
Tama, tama yun, tama yun. Oo. Mm.
Patayin.
Okay. Sir, Muslim po kayo?
No.
Oh, okay.
Tama. Oo, may
Katoliko po ako.
Okay.
point to si sir.
Oo.
Talagang, ano po ako sa paliwanag mo, sir?
Bili po ako doon, sir. Oo. Sagrado, sagrado po.
Appreciate ko, sir, na sagrado.
Sagrado ang buhay. Diyos lang ang kukuha dapat ng buhay, hindi
Tama naman.
Oo.
tao.
Okay po. Okay, thank you, sir, ha.
Yan ang drama eh, may ano eh, sumasablay yung ano eh, bang-bang eh.
Ikot muna kami.
Diba? Sige, sir, ah.
<laughs> Okay, thank you, thank you. Salam alaikum. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
War on drugs, pabor o hindi?
Just yes or no lang po.
Hindi.
Sir.
Ma'am, wala.
Oh, wala, wala, wala. Okay, okay. Ayaw mag... <laughs> Ayaw mag... Ma'am, walang galang na po. Sir, sorry to interrupt you ha.
Istorbo lang po ma'am. Istorbo lang konti.
Just a simple question lang. Pabor ba kayo na ibalik ang war on drugs?
O hindi? Hindi.
Hindi, ikaw ma'am.
Kayo ma'am, ganda. Hindi rin, hindi.
Hindi rin po, okay po.
Salamat po ma'am.
Thank you, thank you ma'am ha.
Ito.
Okay. Pamantasan Lungsod, ma'am. Pag may time po kayo, pakisilip. Kasama na po kayo sa video namin, ano?
Thank you po.
Oh.
Drugs sa Pilipinas. Yung war on drugs.
War on drugs, pabor ba kayo na ibalik?
Ay, pabor na pabor si ma'am, oh.
Okay.
Oh, thumbs up pa. Oh, yan.
Okay, ate.
Salamat po ate, ha. Appreciate.
Okay, okay. Thank you po.
Pabor si ma'am.
Oo.
Sabi sir, ha?
Just a simple question lang po. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs? War on drugs. Pabor po ba kayo? Hindi.
Hindi.
Oh, okay. Sir, kung ngayon tatanungin, pabor ba kayo na ibalik ang war on drugs? Hindi.
Hindi, pabor.
Oo. Kuya, ito na ba yung pamantasang lungsod ng Maynila?
Yes, pamantasan ito.
Okay, okay. Okay.
Yan ang logo niya.
Ah.
Sandaling break lang po, ano. Ito po yung pamantasan ng Manila.
Ito po, abangan po namin dito mga kaibigan, mga viewers, yung mga estudyante ng Pamantasang Lungsod ng Maynila.
Sa mga hindi pa nakakaalam, ano?
No? Kasi ito pong content namin ngayon ay sa kapakanan po nila ito dahil ang sabi-sabi ay nagsipagbalikan ang...
May alis tayo sa kalye survey. Ito po ito sa General Luna Street. At ano po dito, ang opinion po, hati. May mga pabor po sa war on drugs at mga ano naman ay hindi sila
So ayan po siya. Okay. Sir, ma'am, isang question lang po.
continuing.
Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
No po.
No.
Hindi po.
Hindi po.
Okay.
No.
Okay. Pangalawang question, bakit naman po, sir?
About ma'am.
As a Gen Z po, Naniniwala po ako na may tamang jurisdiction po about sa mga gumagamit ng illegal na droga.
Okay, ikaw sir, ganun din po.
Ganon din po.
Ikaw ma'am, ganun din po.
Okay po, tige-tige po kayo.
Okay, ito po. Baka po may time kayo.
Ang ano channel namin, ha. Salamat po.
Magkaiba po kami ng channel, ano. Kasama na po kayo dito sa interview namin, ano.
Update po sa interview, ha.
Sa video namin, ano. Thank you, thank you, thank you.
Ingat po kayo, ma'am. Ingat po kayo. Thank you po.
Ito pa. Bro, ito, may nagba-vlog din yata, ah. Ito, ito, ito. Alin sasalubungin natin? Yan o ito. Hindi tayo mawawalan dito. Ito na tayo, bro. Ito na, ito na, ito. Ma'am, para po sa inyo itong tanong namin. Pabor ba kayo na ibalik ang war on drugs? Ma'am, pabor po ba kayo? Sir, simple lang. Pabor ba kayo na ibalik ang war on drugs? Pabor ba? Pabor ba, sir? Ah. Hindi, hindi. Okay, ikaw, ma'am. Hindi rin ikaw, ma'am. Hindi rin ikaw po. Ikaw, hindi rin. Okay, sige. Kasama na kayo sa video namin, ano. Pag may time kayo, paki-search na lang po sa YouTube, ano.
Thank you, ma'am. Ayan, channel.
Ito, nagbablog ka din ba, sir? O sa, ano nyo, sa subject nyo? Okay. Thank you po, thank you po sa inyo.
Update po sa time, ha. Ito na, oh. Talagang lumalabas yung mga estudyante rito.
Eto. Okay. So, eto mga estudyante. Ma'am, mawalang galang na po.
Ma'am, excuse me.
Simple question lang po. Simple question lang. Just one, just yes or no. Okay, thank you. Ito si Kuya saka si... Pabor po ba kayo na ibalik ang war on
Na ano,
War on drugs sa Pilipinas o hindi?
drugs? I like your eyes.
depende po kung sino yung presidente. Depende kung ano yung integrity nila na ano, kung ano yung gusto nilang gawin. Kasi
Ang presidente po natin ngayon ay si PBBM. Kaya ang tanong namin, kung ibabalik niya ang war on drugs, pabor ba kayo o hindi?
Pabor ka ba doon? Pabor ba kayo doon?
Kasi si Digong tapos na. Nagawa na niya eh. Ngayon si PBBM, kung ibabalik niya, kasi ang sabi-sabi, naglipanan na naman daw.
Ah.
siguro let's give it a try kasi di ba naman alam ng tao yung kaya niyang gawin. Di ba kung ano yung plano niya, kung
Oo. Oo.
magkakaroon ba ng EJK ulit na ano, rumor, kasi wala pa naman napatunayan.
Oo. Oo. Oo.
Ayun lang po, pero oo.
So okay ka?
Pabor ka, pabor.
Okay.
Ako pabor, sir.
Sir, oo. Pabor ka.
Salamat po, sir.
Teka lang.
Yes, pabor ako.
I want your explanation, sir. Bakit naman po, sir?
Hindi kasi 'di ba sa loob ng 6 na buwan pinangako niya na gagawan niya ng paraan na nagawan naman na niya ng paraan kaya lang hindi naman gano'n ka talagang kabilis.
Oo. Kumbaga sa ano, out of 100, hindi naman talaga siya nag 70, 80 or ano, di ba?
Out of hindi siya talaga, yes, oo.
Oo.
Pero kung ibabalik siya, oo, kasi ang campaign niya is about sa war on drugs, eh, hindi naman para 'di ba sabi nga niya 'di ba, the concern is yung human rights, but the sabi ng president is his mind is human rights, but his mind is human lives.
Oo. Oo. My concern is human rights. Oo.
So ibig sabihin, ang gusto pinahahalagaan niya yung buhay ng mga tao, pero hindi niya pinahahalagaan kung ano yung mga maling ginagawa ng mga tao, kagaya ng sa war on drugs.
Oo. Oo.
Marami kasing nasisira ang buhay dahil sa mga ganyan, 'di ba?
Oh, kasi karamihan diyan kagaya yung mga estudyante, di ba?
Oo. O nagiging means siya ng ano 'yan kagaya ng mga mayayaman ngayon, karamihan sila pa yung mga, kasali sa grupo ng mga gumagawa ng droga para parang may plataporma ba na binubuo yung bawat bawat union para suportahan yung droga.
Ang ano niyan. Mm. Oo. Oo. Oo.
Minsan mga mayor pa nga, mga politika pa nga kasali sa mga
Oh, mga narco-politician,
Pabor
gano'n, o kaya
ano?
ako dyan, sir.
pabor kami sa ganyan.
Okay.
Okay, sir. Thank you very much, sir, sa explanation.
Okay, update po sa time, sir.
No?
Ha?
Kahit papaano, dun sa meron ka ba, sir,
Thank you.
Napakaganda.
gustong idagdag?
Wala na.
Napakaganda ng
Kasi sa kagayan yung mga estudyante, bibihira yung nagpapaliwanag ng kagaya ni sir. Kahit kami, sa mga paliwanag nyo, sa mga ini-interview namin, naliliwanagan din kami.
Mm. Kasi tignan mo sir 'di ba, kaya nga yung mga mayor 'di ba karamihan sa mga, mayor na nakapasok sa narco list ni Duterte 'di ba?
Oo. Oo.
Sila dapat yung mga nagpu-push or nagbibigay ng magandang halimbawa sa mga mamamayan 'di ba? Pero mismo sila pa mismo yung gumagawa ng mga, parang ginagamit yung kapangyarihan para magawa yung kamalian.
Oo. Kasi pag nagamit yung kapangyarihan nila, walang huli.
Walang huli, yes, lahat exempted kasi nga ano mayor 'di ba?
Oo. Oo. Oo.
Gano'n.
Oo.
Yun po,
Sige. Thank you,
Salamat
thank you.
sir, ha, sa inyong dalawa, ha.
po, sir, ha, sa time, ha. Appreciate po sa time.
Okay. Thank you. Thank you very much po.
Ingat po kayo.
Okay. Okay. Sige. Ano, bro? Ito, may mga palabas na. Pero ito, bro, pag inano natin ito, bro, di ba? Pag inano natin yan, marami pa din dyan mga estudyante. Oo. Pero dito muna tayo, bro. Oo. Oo. Kasi nasa 13 minutes na tayo. <laughs> Pero ito muna si sir. Ito muna si sir.
Magandang paliwanag niya.
Okay. Sir, ang ganda-ganda ng paliwanag. Sir, mawalang galang na po. Isang tanong lang po. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Pabor hindi lang, sir.
War on drugs.
Oo.
Pabor, pabor ako.
Pabor. Salamat, sir, sa time, ha.
Okay, sir. Okay, sir. Pag may time, pag may time. Okay. Eto, mga estudyante.
Ayaw.
Ayaw, ayaw, ayaw. Okay.
Ito naman ang
Ito naman po yung muralya.
Moral Street.
Oo, pero kadugtong pa rin po ito ng ano ng Garrison Belt.
Ayaw, ma'am, ma'am. Excuse me, ma'am. Excuse me here. Ayaw na, madali.
Oo. Ito si sir, tanungin natin. Rider, ano? Sir, mawalang galang na. Isama ka na namin sa video namin. Kung ikaw ang tatanungin, pabor ka ba na ibalik ang war on drugs?
Ibalik. Sa Pilipinas.
Okay, sir. Thank you very much, ha. Okay doon, bro.
Salamat, sir. Sir.
Naglipa na doon mga rider. Bro, pag may time ka.
Aba, pakipasito mo lang, sir, ha.
Oh, magkaiba kami ng channel, magkaiba. Ito, estudyante, estudyante, bro.
Thank you, thank you.
Okay. Sir, ma'am, mawalang galang na po. Ito para po sa kapakanan ninyo ito. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Pabor.
Yes lang po, hindi.
Yes or no? Pabor.
Pabor. Okay. Dito tayo, dito tayo.
Ah, ito yung mga nag-aabang na bro, mga
Sir, before you ride, pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Pabor o hindi?
Ako po para sa akin, hindi po ako pabor eh.
Okay. Ikaw, ma'am?
Hindi rin po.
Hindi rin. Okay, thank you.
Okay po, ingat po kayo.
Ingat.
Thank you.
Ingat po sa biyahe. Sir, pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Pabor?
Pabor. Okay, sir. Thank you.
Salamat sir ha, sa time sir.
Okay. <laughs> Thank you, sir.
Papakibisita sir mga Thank you po sir ha.
Para mapanood mo yung interview sa inyo, sir. Ito si ma'am. Before right, sir. Ay, ma'am. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Hindi. Ah, hindi rin.
Hindi, hindi. Okay, ma'am.
Salamat po ma'am. Sir.
Okay, thank you, ma'am, ha. Ma'am, baka may time kayo.
Ingat po kayo ma'am.
Pakisili po. Sir, sa inyo po. Pabor ba kayo? Simpleng tanong lang, pabor ba kayo na ibalik ang war on drugs?
One word lang sir, one word.
Hindi. Sir, ikaw po, sir. Hindi rin.
Hindi rin.
Okay, yan si kuya. Kuya, simpleng tanong lang po, pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Pabor lang sir, hindi.
Ah, hindi na. Okay, kahit sabihin natin naglipa na naman ulit.
Ay, hindi na po.
Ay, hindi na. Okay. Kasi kung ibabalik po yan, ang magdi-decide na po niya si PBBM dahil yung kay Digong tapos na. Okay. Sir, baka may time kayo. Pasilip naman. Okay. Eto. Eto mga estudyante, kapakanan ninyo ito. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs? Ano lang po, simple question lang. Pabor lang po. Ah, tapos na. Okay. Okay.
Ayun, punta naman tayo sa kabila.
Umikot lang sila. Bro, pasukin natin dito sa Muralla.
Ayan, doon tayo sa labas na yan.
Ito pa si ate. Ito pa si ate. Ito. Ayan po, yung binigay sa inyo. Opo, ma'am, simple question lang po. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
One word lang po.
Pabor po ba na ibalik ang war on drugs? Pabor ba na ibalik ang war on drugs?
Pabor.
Pabor? Ay!
Pabor lang para mamatay na sila.
<laughs> Eto, sa kapakanan ninyo ito, pabor ba na ibalik ang war on drugs?
Sir, no comment. Pabor sir.
No comment, no comment. Okay. Ito, dalawa.
Ayaw magsalita.
Ito. <laughs> Oo. Ito. Pabor po ba? Simple question na ibalik ang war on drugs. Pabor ba na ibalik ang war on drugs?
Pabor hindi lang po.
Ikaw, sir.
Okay lang.
Okay. Dito tayo, dito tayo. Ito, sir. Pabor po ba na ibalik ang war on drugs? Mga student, kapakanan nyo ito. Pabor ba na ibalik ang war on drugs? Ma'am, pabor po ba? Kayong dalawa, pabor ba na ibalik ang war on drugs?
Pabor hindi. Hindi.
Hindi. Okay. Eto na mga kaibigan, mga viewers, ano, naghahagilap kami dito. Ma'am, isang tanong lang po, pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Ano daw?
Eto na, eto na, eto. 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 Bro, ito, si ma'am, oh. Oo. Sir, pabor ba na ibalik ang war on drugs? Oo. Oo. Ma'am, pabor po ba? Isang tanong lang po, na ibalik ang war on drugs? Kuya, tatanungin ka.
Okay, di tayo bro. Dito na lang tayo bro, para malilim. Okay. Ma'am, isang tanong lang po. Pabor po ba kayo na ibalik yung war on drugs?
Pabor lang po, hindi.
Oo. Okay, late na.
Mainit na raw po.
Eto bro. Pag may ano dito. Eto. Eto na naman. Bumalik na naman. Na-interview na natin yan. Kayo na naman. Bakit pantatlo na yan? Sir, kapakanan ninyo ito. Pabor ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Pabor hindi.
Pabor ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Hindi rin niya alam.
Hindi rin niya alam. Okay, sige.
Wala silang alam sa drug.
Ingat na lang, ingat. Eto si ma'am. Ma'am, isang tanong lang po. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Bawal sa Pilipinas.
Oo. Hindi ka pabor. Okay. Eto si sir. Sir, ma'am.
Maganda si ma'am.
Eto. Eto.
Maganda yung hindi nagmamadali. Yan, ito yung mga ganda.
Ma'am, sa kapakanan po ninyo ito, tanong lang po, isang simpleng tanong. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
O hindi. Hindi raw.
Hindi, okay. Thank you, thank you. Okay. Eto po, mga kaibigan, ha. Ni sinasalubong po namin yung estudyante ng mga pamantasan lungsod ng Maynila. Ma'am, isang tanong lang po. Simple lang po ito. Pabor po ba kayo na ibalik yung war on drugs?
Pabor ba kayo, ma'am? Hindi.
Ay, hindi.
Hindi rin.
Okay. Ito. Ito, simpleng tanong lang to. Pabor po ba kayo na ibalik yung war on drugs?
Busy po kami.
Busy kayo, ikaw? Busy rin? Okay, thank you. Ito, Pilipino ba to? Pilipino to? Ha? Sir, tanong lang sir. Pilipino? <laughs> Kala ko foreigner kayo sir. Namumula kasi yung check niyo eh. Pabor po ba kayo na ibalik yung war on drugs?
Pabor ba kayo, sir? Hindi.
Okay sir. Ikaw sir?
No comment.
Okay sir. Pakibisita naman pag may ano, pag may time. Okay.
Ingat po.
Sige, balik tayo. Ayan po, pinaghalo na po namin yung mga hindi estudyante saka estudyante. Okay. Ma'am, simpleng tanong lang po. Ako po si Rodel's TV, siya po si La Suerte TV. Ito po yung tanong namin, pabor ba kayo na ibalik yung war on drugs?
War on drugs sa Pilipinas.
Sa Pilipinas? Ah, hindi. Okay. Sige po. Pag may time po kayo. Ikaw ma'am, hindi ka pa sumasagot. Hindi rin. Ito po ma'am. Paki na lang po pagka may time lang po kayo. Pakisilip na lang. Thank you ma'am ha.
Ito si Tangkad.
Okay. Ito. Sir, simpleng tanong lang po. Pabor po ba kayo na ibalik yung war on drugs?
Pabor ba, sir? Hindi.
Hindi. Okay sir, thank you. Pakisilip naman sir, pagka ano. Ito, mga estudyante. Ito.
Sir, mga sir, mawalang galang na, pasensya na sa pag-interrupt sa inyo. Simpleng tanong lang to. Welcome sa Rodel's TV, sa Las Swerte TV. Mga YouTuber po kami. Pinakatanong, pabor ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Ibalik ang war on drugs.
Ikaw, sir?
Pabor o hindi?
Hindi. Ikaw, kayo. Hindi, ikaw.
No comment. Hindi, hindi sir.
Oh, man. Okay. Okay. Eto na ha, mga kaibigan, mga viewers, ano, inaabot na naman kami ng 21 minutes. Eto siya. Ma'am, simpleng tanong lang po. Isa lang, isang tanong lang. Pabor po ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Just one word, ma'am.
Oo.
Pabor o hindi? Ah, hindi raw.
No, ma'am, sige po. Pero kasama na rin po kayo sa video namin. Kahit no comment. Sir, ma'am, isang tanong lang po. Pwede po?
Para saan po yan?
Ito, sa YouTube po. Pabor po ba kayo na ibalik yung war on drugs?
Pabor lang po, hindi.
Hindi pwedeng ano, walang pagpipilian kasi gusto ko break even.
Undecided po.
Ah, ayaw niya, undecided.
Okay, thank you, sir. Ayun, kuya. Isang tanong lang po, importanteng tanong sa kapakanan ng mga estudyante ito eh. Pabor ba kayo na ibalik ang war on drugs?
Ibalik ang war on drugs. Para safety kayo sa gabi o hindi na?
Kasi nandyan na naman daw sila eh.
Tama na ngayon. O kontento na kayo sa panahon ngayon? Pabor o hindi?
Oo. Yan yung kay Digong noon, yung Tokhang. Ngayon, si PBBM, eh nagsisipagbalikan na naman yung mga, alam nyo na, nandyan naman, sa nababasa nyo. Ang tanong, pabor ba kayo na ibalik yon?
Same pa rin po ng way ng paglaban sa war on drugs sa
Hindi natin alam kung ano yung magiging desisyon ni PBBM kasi siya yung presidente ngayon. Kaya ang tanong lang namin, kung pabor lang ba kayo o hindi?
Ano kaya?
Ikaw ate.
Ikaw muna, ikaw muna.
Yes or no lang yan.
Yes or no?
Oh, pabor. Ikaw, no.
Pabor?
Ano po?
Ngayon ba nakakapaglakad na ulit kayo ng 10 or 11 sa kalsada?
Ah, hindi na.
Hindi na, oh, natatakot na kayo. Ngayon, ang tanong, pabor ba kayo? Hindi.
Siguro po pabor po kami dun sa paglaban po sa
Droga.
Droga.
pero yung if same pa rin po ng way kay
Hindi kayo pabor.
Digong.
hindi po kami pabor.
Hindi ko.
Okay, ikaw naman, sir.
Same po, since before po na nangyari po yung war on drugs, marami pong mga napatay and dito sa war na 'to na hindi naman po talaga dapat pinatay tulad po ng mga estudyanteng sino yun, yung
Oo. Kian.
Yan.
si Kian de la Rosa po. So, if they will be implementing this kind of
Oo. Oo.
war po ulit sa bansa natin, they should be mindful of the things that they need to know, especially yung tamang proseso po bago gawin yung
Galing nung paliwanag ni sir.
Oo.
ganitong proseso.
Yan po ang maganda.
Purification yata ito eh.
Kaya pinili namin ngayon sa War on
Ikaw naman, ma'am.
Thank you po sa sagot niyo.
Drugs na aming content ay ano, mga estudyante kasi sigurado magpapaliwanag kayo pagka yung mga minsan lang dyan nagaganito, ano.
Salamat po sa time niyo, ha. Pero pabor kayo, wag lang yung may mga damay sa <clears throat>
Oo.
Opo.
So wala lang ganon.
Pabor po, pero dapat may due process.
Opo. At saka po kuya, instead po na yung tatargetin lang po nila is yung maliliit lang pong
Ibang way. Oo.
Kaya tutukan na kasi sumasablay eh.
mga tao.
Oh.
Instead po na tatargetin lang po nila yung mga maliliit lang pong target.
Oo.
Instead, dapat po yung mga higher na, opo, yung ulo po.
Yung mga ulo. Oo.
Oo, nasa taas.
Oh, ikaw naman natin, meron kang gustong idagdag o laging copy paste?
Tapos may bodyguard daw eh. Kakayanin.
<laughs> Thank you, mama.
Okay, appreciate po sa time lang. Ingat po kayo, ma'am.
Thank you po. Thank you, thank you ha.
Ingat po kayo, sir.
Salamat po sa paliwanag.
Sir, napakagaling mo.
Oo.
Parang politician kayo.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, still Rodel's TV.
At Las Swerte TV.
Okay. Eto na po. Tinapos na po namin yung aming pangalawang video, yung ika nga yung part 2. Dito pa rin sa aming content na pabor ka ba o hindi na ibalik ang war on drugs. And bro, pasok.
At sa patuloy niyo pong pagsuporta sa Rodel's TV at Las Swerte TV, kayo po ay lubos na nagagalak sa inyo. At don't forget to like, share at pakisubscribe rin po ang aming mga channel. Salamat po.
Okay, pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel, Rodel's TV. And okay, thank you very much.
At Las Swerte TV.
God bless. And ito po, inuulit po, ito po yung part 2 dito pa rin po sa Intramuros. Thank you.